Nakapasyal ka na ba sa Kalaklan Parola? Kilala rin bilang Subic Old Lighthouse. Ang parola na ito ay nagsilbing gabay ng mga barko na pumapasok sa Subic Bay noong panahon ng mga Amerikano. Isa ito sa mga tahimik na saksi sa kasaysayan ng Subic Bay bilang dating naval base. Isa rin ito sa mga cultural landmark ng Olongapo City. Madali lang ito puntahan mula sa Olongapo proper, malapit lang ito sa Kalaklan Bridge. Marami ang mga lokal at mga turista na bumibisita dito para magpa-picture. Napakasarap pasyalan ng mga lugar na naging bahagi ng ating kasaysayan. At sa pagbisita natin sa mga lugar na tulad nito, iwanan lamang natin ang mga bakas at alaala at huwag ang mga basura. Tara, trip tayo!